I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say. I need somebody to heal.
Papa, kita ka naman doon.
Ito.
Alam mo, ma, ma-discover.
Dudoy.
Ayaw niya, ayaw niya. Ayaw niya, mahiya.
<laughs> Dudoy.
Dudoy, dudoy.
Ayun yung natutuwa ako, cookies and cream.
Ay, namatay na yung kuha ni Cookie.
<laughs>
Ay, ni cream. Ano? Ay, ito pala yung cream-cream, yung isa cookies. Tat- ah, pareho sila nga.
Uh, ay.
Parehong-pareho sila ng ganyan.
Uh, o, diba? Hello.
Namatay. Gra.
Ayun, si Negra. Si Negra. Ayun. Tingnan nyo guys yung kwan, yung kanyang tenga. Parang kwan, cookies and cream. <laughs> Batik-batik siya. Ayun. Ayun. Tapos, sino na yun ate?
Araw.
Oh, si Araw. Tapos, ayun yung si Kwan. Umalis na yung si...
Yung tatlo.
Oo.
Si cream-cream yun, si cream-cream.
Yun nandun, oh. Ayun, oh. Yun. Tignan nyo yung balahibo nun. Parang cookies and cream talaga. Kaya naging cookie. <laughs> Si cream cream. <laughs> Ayan, oh. Yun. Ayun, oh, diba? Oh. <laughs> Lahat ng mga alaga ni ate may pangalan. Ayan. <laughs> Yumi! Mayumi?
Oo, mayumi.
Mayumi! Hello! <laughs> Ay. <laughs>
Naas na pera?
Hello, Mayumi! Hello! Hello, Mayumi! Yee! <laughs> And guys, um, tabako. Ganito pala yung kanila ginagawa. Ayan. Ayun, oh. Yun, mga tabako. Yan, ibibilad pala nila ng ganyan. Tinutuhog-tuhog nila. Yun, tabako yan. Yan. Ito. Mga tabako. Yun. Yan. Yan. Tinutuhog pala nila. Ito. Tinutuhog pala nila tapos sa kanila ilalagay doon. Yan. Pinapatuyo. Ayan, mga tabako.
Yun. Tapos doon, yun yung mga, yun guys, yung mga kanila, taniman nila ng mga tabako. Tapos yun, dito, ganyan. Hmm. Nakalagay na siyang ganyan. Maling yung tabako? Pechay. <laughs> Pechay ka na. <laughs> Tabako, di ba?
Ay, malitik wa.
Ayun. Ayun.
Nakitaan tanong sa
<laughs> Ayan.
Pechay sa
Ito, oh, tinutuhog nila. Ganito pala siya. Yung tutuhog nila. Tapos, ay, oh my God, mabigat. Ayan. Ayun. <laughs> Ayun. Mm, ayan. Nakakon dyan. Dito ka no ti pechay da dito Bauang, Bauang La Union. Pero kanyan, tabako pala. <laughs> Ay, oh my God. <laughs> Ayun. <laughs> Sa prank, tignan nyo guys dito. Ayun. Ito ang pechay daw nila ng bawang. Pero hindi guys, tabako po ito. Ayan. Ganyan. Yan. O, diba? Tabako. Ayan. Ang lalaki. Ayan. Ayan. O, ganyan. O, diba? Nakarating na ako dito sa uh, farm ng mga tabako. Ito. Ayan. Picture lang. Picture, picture lang ako, guys. Guys, yung kanya pala pag hinawakan mo, malagkit. Hmm. Hmm. Yun, mga katabakuan lahat yun. Yan, dyan. Iilan lang yung nagtatanim ng mais. Yan. Guys, ganito yung bulaklak ng tabako. Oh. Ayun. Oh. Ito, bulaklak ng tabako. O, diba? Nice. Wow, ito naman bulaklak ng tabako. Yan. Tararan, taran, taran. Bulaklak ng tabako. Hmm. Yan, nakabili kami ng pangtabako, pangpasalubong sa mga nagmamama at saka nagtatabako. Ah, diba?